Napurnada naman ang pagnanakaw ng isang lalaki ng motorsiklo sa Quezon City. Ang motor kasi hindi nag-start. O loko. Naabutan tuloy siya ng may-ari nito. At nabugbog pa. Ay, good job. Umaaksyon si Amber Gonzales.
Sa kuha ng CCTV ng Barangay Quirino 3A sa Quezon City kahapon ng madaling araw, makikita ang lalaki na nakaitim na jacket na kinuha ang motor na nakaparada sa tapat ng isang bilyaran. Pilit pa niya itong pinapaandar. Yun nga lang, di nag-start ang motor, kaya ay tinulak na lang niya ito para itabi sa gilid. Bumalik ang lalaki naka-jacket, dala ang motor at pilit naman itong itinutulak para iparada sa dating pwesto. Pero biglang dumating ang grupo ng mga lalaki mula sa bilyaran. Pinalo nila ng bote sa ulo ang lalaki naka-jacket at pinagtulungang bugbugin. Kahit natumba na ang lalaki, di pa rin nagpaawat ang grupo. Buti na lang, dumating ang pulis at naawat ang gulo. Kinilalang naka-jacket na si Alex Lucita na balak umanong nakawin ang motor. Kwento pa ng kaibigan ng may-ari, nasa kasagsagan sila ng paglalaro sa bilyaran nang mapansing nawawala na ang motor ng kaibigang si Kevin Borja.
Napansin niya po na yung motor po, dinala na po sa may Rose Pharmacy, tapos ibinalik. Di kumuha po ng bote si Kuya Jan. Tapos pagkalabas po nila, sabi po ni Kuya Jan, wag mo munang sasapakin, papaluin ko.
Itinanggi naman ng sospek ang mga paratang.
Meron po akong narinig na ano na ganito ganyan, bumalik daw ako roon sa lugar na yun, sa Pao, na meron daw biyaya, pag nagkalob daw sa akin, sabi ko naman, sana na wag naman ako magkasala.
Di rin daw siya ang lalaki na nagtangkang magnakaw sa motor.
Tumakbo na yung nagnakaw eh. Babalik ko roon sa may ano. Eh, nakalumabas po yung may-ari, ayun.
Sa kabila nito, humihingi pa rin siya ng tawad sa may-ari. Nakakulong na sa QCPD Station 9 ang suspect na maharap sa kasong carnapping. Umaaksyon, Amber Gonzales, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.